Ako si PusangLagim, gumagala sa bawat kanto, sumisilip sa bawat sulok ng dilim. Mga kalagim, sa gabing ito, hihilahin ko kayo sa mga kalsadang puno ng mga bata, maskara at candy. Pero hindi matatamis ang sasalubong sa inyo, kundi mga misteryong nagkukubli sa gabi ng Halloween. Noong bata pa lang ako, lagi kong iniisip na sana maranasan ko rin ang nakikita ko sa mga pelikula. Ang mga bata sa ibang bansa ay nagsusuot ng mga costume, kumakatok sa mga bahay at sumisigaw ng trick or treat para bigyan sila ng mga candy at tsokolate. Sa akin, parang napakasaya noon, para kang nangangaroling pero hindi ka kumakanta, kundi nag-aalok ng biro at kalokohan habang nakakostume. Ang kaso, hindi naman uso iyon sa amin noon. Ang kinamulatan ko ay ang tradisyon ng undas. Ang pagpunta sa sementeryo, paglilinis ng puntod ng mga mahal sa buhay, pag-aalay ng kandila at bulaklak. Walang masama doon, pero sa isang batang tulad ko na mahilig sa imahinasyon, pakiramdam ko ay may kulang. Parang may bagay na hindi ko naranasan na dapat sana ay normal sa isang kabataan. Hindi naman ako masyadong mahilig sa candy, pero iba ang saya ng mismong karanasan ng trick or treat. Lumaki ako na bitbit ang pagnanais na iyon. Kaya noong marinig ko na may subdivision dito sa amin sa lungsod na mag-oorganisa ng trick or treat, parang tumalon ang puso ko sa tuwa. Sabi ko sa sarili ko, kahit minsan lang, gusto kong maranasan iyon. Hindi man ako bata ulit at medyo teenager na rin ako, pero wala akong pakialam. Para sa akin, hindi pa huli ang lahat. Sinabi ko iyon agad sa dalawa kong pinsan na sina Joven at Chel, na mahilig din sa mga ganoong bagay. Agad silang pumayag dahil pareho rin silang curious na subukan. Ang problema lang, pangmayayaman lang ang trick or treat na iyon at para lang sa mga nakatira sa subdivision. Kami naman, sa iskinita lang nakatira, sa lugar na motor lang ang kasyang dumaan. Malabo talagang makapasok kami doon. Pero buti na lang at may kakilala si Chel na nakatira mismo sa subdivision.
Nabuo ang plano. Pupunta kami ng maaga at sasamahan kami ng kakilala ni Chel para makapasok kami ng gate. Doon na kami maghihintay hanggang sa gabi, hanggang magsimula ang trick or treat. Excited na ako ng buong linggo bago ang araw na iyon. Halos hindi ako mapakali. Iniisip ko kung anong itsura ng mga bahay, ng mga ilaw, ng mga bata sa kani-kanilang costume. Dumating ang araw na pinakahihintay ko. Maaga pa lang ay pumunta na kami. Sinundo kami ng kakilala ni Chel at isinama sa bahay nila. Pero laking gulat namin na aalis pala sila papuntang probinsya. Nakahanda na ang sasakyan, puno ng gamit, at parang hindi nila alintana na excited kaming tatlo. Iniwan nila kami sa loob ng gate at binigay kay Chel ang padlock, sabay bilin na i-lock na lang daw kapag uuwi na kami. Wala na kaming nagawa kundi maghintay. Medyo nadismaya ako pero inisip ko na lang na hindi na rin masama kasi at least pinapasok nila kami at may access na kami sa subdivision. Mabagal ang oras. Mainit sa tanghali at wala kaming magawa kundi umupo sa gilid, kwentuhan at abangan ang pagdilim. Nang magtakip silim na, nagsimula na kaming lumabas. Suot lang namin ang mumurahing maskara na binili sa palengke at nakaitim na t-shirt. Alam naming simple lang ang costume namin kumpara sa iba, pero wala kaming pakialam. Ang mahalaga ay makasali kami at maranasan ang matagal ko nang pinapangarap. At nagsimula nga ang aming unang trick or treat. Nakisabay kami sa ibang mga bata, sumunod-sunod lang sa kanila at kumatok din sa mga bahay. Mabuti at hindi kami pinagtaka o pinagbawalan. Siguro kapag taga nandoon ka na, iisipin na talaga nila na taga doon ka rin. Binigyan kami ng matatamis na candy, tsokolate, at kung ano-ano pa. Ang gaganda ng mga bahay, malalaki, makukulay ang mga ilaw, at may mga dekorasyong pang-Halloween na hindi ko pa nakikita sa personal dati. May mga jack-o'-lantern, may mga peking kalansay, at may mga bahay na may fog machine pa para mas nakakatakot ang ambience. Ang gaganda rin ng mga costume ng mga bata. Halatang mamahalin at pinaghandaan. Yung iba nga sa kanila ay halatang may yaya na nakasunod para mabantayan ng maigi.
Grabe rin ang mga candy nila, hindi mga basta na bibili sa tindahan. Nakakatikim lang ako ng mga yon kapag may kamag-anak akong nagpadala galing abroad, pero bumabaha ng imported na candy at tsokolate sa subdivision na ito. Parang panaginip sa akin ang lahat. Nalimutan ko ang gutom, pagod, at kahit ang hiya na hindi naman kami taga roon. Napakabait ng mga tao at masigla ang paligid. Habang tumatagal, mas lalo akong nai-excite. Lakad kami ng lakad, kuha ng kuha ng candy, at hindi namin namalayan na ilang kalye na pala ang nalampasan namin. Hanggang sa makarating kami sa isang parte ng subdivision na medyo tahimik kakahanap ng mapupuntahang bahay. Humiwalay na rin kasi kami sa ibang mga bata dahil naging komportable na kami umikot-ikot. Pero iba dito. Walang ilaw ang mga poste at halata na dinedevelop pa lang ang lugar. Walang nakatira, puro bakanteng lote at mga bahay na hindi pa tapos ang konstruksyon. Napalayo na pala kami at nakapasok na sa kabilang subdivision na halos hindi pa tapos gawin. Biglang bumigat ang pakiramdam ko. Para bang hindi na ito ang masayang trick or treat, kundi parang nakapasok kami sa isang lugar na hindi dapat puntahan. Natakot ako. Paano kung mapagkamalan kaming magnanakaw? Paano kung biglang may mangyaring masama sa lugar na iyon? Paano kung may multo? Sementeryo ang nasa isip ko dahil sa sobrang dilim at katahimikan. Gusto na naming bumalik pero hindi na namin alam ang daan. Paikot-ikot kami, puro bakod at saradong kalsada ang dinadaanan. Si Chel naman ay natatakot dahil baka mapagkamalang rich kid kami at kidnapin, eh walang pambayad ng ransom ang mga magulang namin. Pambayad nga ng kuryente, pahirapan pa, ransom pa kaya? Mas takot daw kasi siya sa totoong tao kaysa sa multo. Doon lumitaw ang matandang lalaki. Bigla na lang siyang sumulpot sa gilid ng kalsada. Matanda siya, maputi ang buhok, nakapolo at pantalon, at may malumanay na ngiti. Sa kabila ng dilim, hindi kami natakot sa kanya. Mukha siyang mabait at parang lolo na cool. Tinanong niya kung naliligaw ba kami. Tumango lang kami at sabi niya tutulungan niya kaming makabalik.
Sinundan namin siya. Dumaan kami sa mga looban, mga shortcut na hindi namin alam na nandoon pala. Parang madali lang sa kanya at bago pa namin namalayan, nakabalik na kami sa mismong tapat ng bahay ng kakilala ni Chel. Natuwa ako at nagpasalamat sa isip ko, pero nang lingunin ko ang matanda para sana magpasalamat ng direkta, wala na siya. Nawala siya na parang bula. Hindi ko na siya nakita kahit saan. Nalito ako pero hindi ko na inisip. Pagkatapos ng nakakatakot na pagkaligaw, masaya ako na nakabalik kami. Papauwi na sana kami nang mapansin kami ng kapitbahay ng kakilala ni Chel. Nakita daw nila kami kanina at dahil abala kami sa pag-ikot, hindi namin napansin na namimigay rin pala sila ng candy. Binigyan nila kami ng candy at mga pagkain. Tinabihan kami ng soft drinks at cake na hindi ko nga alam ang tawag pero masarap. Pero bago kami tuluyang makaalis, biglang hinablot ni Joven ang braso ko ng sobrang higpit, halos mapunit ang t-shirt ko. Napalingon ako sa direksyong tinuturo niya at nanlaki ang mata ko sa nakita. Sa loob ng bahay ng kapitbahay, may malaking litrato. Litrato iyon ng matandang lalaki na tumulong sa amin. Sa tabi ng litrato, may kandila, bulaklak at mga prutas na parang pang-alay. Tumindig ang balahibo ko. Patay na pala ang matanda. Ang tumulong sa amin para makabalik ay isang kaluluwa. Hindi ko na alam kung matatakot ba ako o dapat magpasalamat. Kung hindi siya lumitaw, baka hanggang ngayon ay naliligaw pa rin kami sa madilim na parte ng subdivision. Pero paano ko tatanggapin na isang multo ang kasama naming naglakad pabalik? Pag-uwi namin sa maliit naming bahay, hindi kami makapaniwala sa pinagdaanan namin. Habang kinakain namin ang mga nakuhang candy, paulit-ulit naming binabalikan ang eksena. Pare-pareho kami ng iniisip. Tinulungan kami ng isang kaluluwa. First time ko makaranas ng trick or treat, first time ko rin makakita ng multo. Isang gabing hindi ko kailanman makakalimutan na kahit ilang taon na ang lumipas, sa tuwing sasapit ang undas at Halloween, bumabalik sa isip ko ang itsura ng matandang iyon. Ang ngiti niya, ang presensya niya, at ang katotohanang hindi lahat ng nakakasama mo ay buhay pa.
Fresh na fresh pa ito sa memorya ko dahil hindi pa ganoon katagal mula nang mangyari. Siguro 3 taon pa lang ang nakakalipas, pero parang kahapon lang kung bumalik sa isip ko. Taga-probinsya kasi talaga ako at doon na ako lumaki. Tuwing undas, hindi nawawala ang pagpunta namin sa sementeryo. Hindi iyon malungkot na okasyon para sa amin dahil parang piyesta talaga, nagsasama-sama ang buong pamilya, may dalang pagkain, nagkukuwentuhan, at parang isang pagtitipon ng mga buhay at patay. Lumaki ako sa ganoong tradisyon, kaya kapag undas, parang hindi pwedeng hindi ako uuwi. Pero nagbago ang lahat nang graduate ako ng kolehiyo at magtrabaho sa Maynila. Malayo rin ang biyahe, mga 6 na oras kung walang traffic, pero bihira na iyon mangyari. Mas madalas 9 o 10 oras dahil sa traffic at dami ng sasakyan. Hindi ko maikakaila na iba ang buhay sa Maynila. Magulo, mabilis, nakakapagod, pero mas maraming oportunidad. Hindi katulad sa probinsya na limitado ang pwedeng trabaho, dito halos lahat pwede mong subukan. Kaya kahit namimiss ko ang pamilya ko, tinanggap ko na dito muna ako habang bata pa at kayang makipagsabayan. Noong unang taon ko sa Maynila, nagulat ako sa dami ng Halloween parties, sa mga bar, mga resto, mga event place, lahat may gimmick. Ang saya tingnan, lalo na't hindi ko naranasan iyon noong bata ako. Gusto ko nga sanang mag-attend ng isa, pero biglang namatay ang auntie ko. Hindi ako nakauwi para sa libing niya dahil sobrang dami ng ginagawa sa trabaho. Kaya ngayong undas, kahit anong mangyari, kailangan kong umuwi. Ayaw kong isipin ng mga magulang ko na kinalimutan ko na ang pamilya. Ang problema, sobrang late ako nakaalis. Noon kasi, inaagahan ko ang biyahe para makaiwas sa traffic. Pero sa dami ng work na kailangang tapusin, wala akong choice kundi sumabay sa dagsa ng uuwi. Mabuti na lang at may office mate akong si Ryan na taga-amin din pala. Hindi naman kami ganoon ka-close, pero madalas din kaming nagkakausap. Gwapo si Ryan at maraming nagkakagusto sa kanya sa office, pero tahimik lang siya at seryoso sa trabaho. Nagulat ako nang mag-offer siya na isabay ako pauwi gamit ang kotse niya. Hindi niya ginawa iyon noong nakaraang taon kaya medyo kinilig ako at inisip na baka may gusto siya sa akin.
Dinala ko na sa office ang maleta at pasalubong ko para diretso na akong makakasabay kay Ryan pagka-uwi. Ang problema, grabe ang traffic. Halos hindi gumagalaw ang mga sasakyan kahit nasa expressway na kami. Buti na lang at may baon akong snacks kaya hindi kami masyadong nagutom. Habang nakatengga sa traffic, nagkukuwentuhan kami tungkol sa buhay, tungkol sa pamilya, at tungkol sa trabaho. Doon ko nalaman na masayahin din pala siya, hindi lang halata sa opisina dahil laging seryoso ang mukha niya. Iniisip ko na siguro masaya siya dahil kasama niya ako. Baka na-fall na siya sa akin. Lumipas ang oras at unti-unti ring gumaan ang daloy ng mga sasakyan. Pagdating namin sa isang bahagi ng highway, halos wala nang kasabay. Ang layo ng pagitan ng mga poste ng ilaw kaya madilim ang kalsada. Ang mga ilaw lang ng kotse ang nagsisilbing gabay sa daan. Natahimik kami pareho. Siguro dahil sa pagod, galing sa trabaho at sa traffic, medyo napapikit na rin ako. Nakikinig lang kami ng mahihinang kanta mula sa playlist niya. Bigla na lang kinabig ni Ryan ang manibela at napasadsad kami sa gilid ng highway. Napabalikwas ako sa upuan at napahawak ako sa braso niya. Bumaba kami pareho at nakita naming flat ang gulong. Walang ibang sasakyan sa paligid, walang dumadaan, kami lang ang nandoon sa katahimikan. Nakakakilabot ang paligid dahil parang walang ibang tao sa mundo kundi kami. Mabuti na lang at may spare tire siya kaya mapapalitan ang gulong. Habang nagpapalit siya, tinanong ko kung kailangan ba niya ng tulong. Sabi niya, siya na lang. Tahimik siyang nagtrabaho at seryoso ang mukha niya. Hindi na katulad kanina na nakangiti at kwela. Akala ko galit siya dahil nakatulog ako sandali kaya tinulungan ko na lang siya kahit paano. Pero ramdam kong may iba sa kilos niya. Para bang nagmamadali, parang ayaw niyang magtagal doon sa kalsada. Nang matapos niya, mabilis kaming sumakay ulit at nagpatuloy sa biyahe. Nakita kong marumi pa ang mga kamay niya kaya binigyan ko siya ng wet wipes. Pinunasan niya ang kamay habang nagmamaneho. Para bang wala na siyang time para maglinis ng kamay kanina at nakalimutan na niya. Nilakasan niya bigla ang music. Hindi na mga mellow kundi rock music na malakas ang tunog. Pero kahit ganoon, mabagal lang ang takbo niya.
Habang nasa highway, naramdaman kong parang may humps na maliit. Yung slightly halos yuyugyog yung sasakyan. Napansin ko iyon at tinanong ko kung bakit. Sabi niya, baka may problema ang gulong. Pero habang tinitignan ko ang kalsada, wala naman talagang problema. Pantay ang daan, walang humps, pero ramdam ko ang yugyog ng sasakyan. Para bang may dinadaanan kaming hindi ko nakikita. Nasa isip ko, parang weird lang, bakit ganoon? Pero wala naman akong alam sa cars at baka yung gulong lang talaga. Nakarating kami sa probinsya ng sobrang late na. Pero buti na lang at gising pa ang mga parents ko kasi excited silang makita ako. Pinakilala ko si Ryan sa kanila at laking gulat ko nang siya pa mismo ang gustong pumasok. Magkakape raw muna siya. Doon ko nalaman ang totoo. Habang nasa loob kami, sinabi niya kung ano talaga ang nangyari. Hindi raw simpleng flat tire lang. Habang nagmamaneho siya kanina, may biglang tumawid na bata. Umiwas siya kaya sumadsad at na-flat. Pero habang pinapalitan daw niya ang gulong, nakita niya ang bata nakatayo sa hindi kalayuan. At hindi lang iyon, may iba pang mga batang kasama. Alam niyang mga multo sila dahil sa itsura at sa paraan ng pagkakatayo nila, tahimik pero nakatingin sa kanya. Hindi niya na lang sinabi agad sa akin para hindi ako matakot. Ang pinakakinilabutan ako ay noong sinabi niyang habang nagmamaneho kami ulit, nakita niyang nakasampa sa likod ng kotse sa mismong trunk ang mga anino ng mga bata. Malilikot daw, naglalaro, kaya parang may humps ang daan kahit pantay naman ito. Iyon pala ang dahilan kaya binagalan niya ang takbo. At ang dahilan kung bakit nilakasan niya ang music para hindi niya marinig kung sakaling may marinig siyang tawa o iyak mula sa mga bata. Marami na palang nangyari at hindi ako natakot or hindi tumayo ang mga balahibo ko. Hindi ko sila nakita pero naramdaman ko ang yugyog. At totoo, wala namang hump sa highway. Walang dahilan para magsinungaling si Ryan. Kitang-kita ko rin ang takot sa mga mata niya kahit pilit niyang ikinukubli.
Nagdasal ang mama ko agad para protektahan kami. Si Ryan naman nagpaalam pagkaraan at umuwi na. Pero hindi doon natapos ang epekto sa akin. Kahit nakatulog na ako sa sarili kong kama, paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang sinabi niya. Ang mga bata. Ang trunk. Ang mga mata na nakatingin sa kanya. Parang ramdam ko rin na nakasunod sila hanggang bahay. Naging mas close kami ni Ryan pagkatapos noon. May pinagsamahan na kaming kakaiba at hindi basta-basta makakalimutan. Pero dumating ang panahon na nabalitaan ko na nagka-girlfriend na siya. Nasaktan ako ng kaunti pero tinanggap ko na lang. Sa sumunod na undas, nag-alok pa rin siyang isabay ako pauwi pero kasama na ang girlfriend niya. Siyempre tumanggi ako at nagbus na lang. Mga kalagim, kung may nakakatakot kang kwento, pwede mong isend sa pusanglagimofficial@gmail.com. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. Salamat sa takot. Ako si PusangLagim. Hanggang sa muli.